Hello po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ang lulutuin natin ngayon, nilagang buto-buto ng baboy o ribs ng baboy. So, ang unang gagawin natin, ilagay muna natin itong sibuyas. Ayan. At maglalagay ako ng bawang. Saka natin ilagay ang ating baboy. Ayan. So, ayan, pakuluan muna natin siya bago tayo maglagay ng tubig. Parang isasangkutsa lang natin muna bago natin lagyan ng tubig. On na natin ang ating stove. Takpan muna natin. I-check na natin at kumukulo na siya. Maglagay tayo ng paminta. Ayan. At maglalagay na ako ng patis. Yung paglalagay natin ng bawang, optional lang yun. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay ng bawang. Ako, gusto ko kasi yung may bawang sa nilaga kasi gusto ko yung lasa ng bawang sa sabaw. So, ayun. Kaya may bawang. Kasi yung iba, tubig muna, tapos saka ilagay lahat ng rekado, then saka nila ilalagay yung pork o yung karne. Pero ako, ganyan muna siya kasi parang sasangkutsahin ko muna. Para maglasa rin yung ating karne. O, diba? Yan, takpan muna natin. Mamaya natin siya haluin. I-check natin. So, ayan. Ayan, haluin natin. Yan. Takpan ulit natin at pakuluan pa natin ng mga five minutes bago tayo maglagay ng tubig. I-check ulit natin. Ang bango ng amoy ng ating nilaga. Ayan. Pwede na tayo maglagay ng tubig. Ayan.
Palambutin muna natin. Yan, dagdagan na lang natin mamaya. Sa paglalagay naman ng sabaw, depende na sa inyo yun. Kung gusto nyo mas marami yung sabaw, okay naman. Pero pag mas malasa kasi pag hindi naman masyadong marami yung sabaw niya. Takpan muna natin at palambutin muna natin siya. Yan, depende kasi yung sa binili nating baboy, kung mas matanda na, mas matagal din siyang pakuluan. So, sa tingin ko naman itong binili ko, mga isang oras lang siguro to. Okay na siya. So, hintayin na lang natin na lumambot at balikan na lang natin siya pag malambot na. So, ayan, balikan na lang natin pag malambot na siya. Check na natin at ilagay na natin ang ating patatas. Ayan. Yan, malambot na siya. Lagay na natin yung patatas natin. Yan. Takpan ulit natin. Check ulit natin. Ilagay na natin yung saging. Ayan. Takpan ulit natin. Lutuin lang natin ng mga two minutes yung saging bago natin ilagay yung ibang gulay. Ayan, i-check ulit natin. At ilagay na natin yung ibang gulay. Unahin natin ilagay ang Baguio beans. Pakuluan lang natin ng ayan. Sunod natin ilagay ang repolyo. Konti lang yung repolyo natin kasi hindi naman masarap pag sobrang dami yung gulay na ilalagay. O, diba? Ayan. Pakuluan na lang natin ng ilang minuto yan at pwede na ang ating nilagang buto-buto. At ilagay na rin natin ang ating onion leeks. Ayan. Ayan, takpan ulit natin at lutuin na lang natin ang ating gulay. Luto na yata yung ating gulay. Ayan. Luto na siya. Luto na ang ating gulay. Ayan, ayan. Luto na ang ating nilagang buto-buto. Tikman natin. Tikman natin ang kanyang sabaw.
Sarap ng sabaw niya. At maglagay tayo ng konting asin. Ayan. Luto na ang ating nilagang buto-buto ng baboy. At sana po nagustuhan po ninyo ang ating recipe ngayon. At kung nagustuhan nyo po, please like at pakishare na rin po ang ating video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pindutin na rin yung notification bell para updated kayo sa tuwing may bago tayong recipe. Kita-kita tayo ulit sa mga susunod ko pang mga video. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo palagi. God bless. Ayan, i-off na natin ang ating apoy. Ayan, okay na siya. Kain na tayo. Ayan, ang sarap ng ulam natin, nilagang buto-buto ng baboy.